So ayan guys, nagpa-snack po tayo ng malunggay. Ayan. Sisikainan na. So ito po yung isa nating alternatibo sa pakain ng ating mga alagang baboy. Ayan, tapos dito sa kabila, pati yung mga kambing nakikikain na din. Ito yung malapit na guys ma-dispose. Ito yung medyo malaki-laki na yung mga baboy. Kailangan na ma-dispose ito sa lalong madaling panahon kasi malakas na sila kumain ng feeds. Ayan, umiinom. May drinking water lang sila. Uhaw na uhaw. Ayan. Kahapon yung ating ipina-snack sa kanila guys ay yung ipil-ipil. Binigyan natin ng ipil-ipil, hindi naman gaano karami yung ipinakain natin sa mga baboy. Pati yung kambing kumakain na din. Ito kadalasan kasi yung mga kambing ay nakikikain din sila pag nagpapakain ako. Talagang malakas pa sila kumain kaysa sa mga baboy. Tapos binawasan na po natin guys ng ipa banda dun kasi medyo bulok na. Tinanggal natin, linabas natin guys. So hindi magtatagal ay papalitan na yung ipa. Ayan. Malakas din kumain ng malunggay. So yun po guys yung purpose kung bakit medyo marami kaming pananim na malunggay, kasi alternatibo po yun sa pakain ng ating mga alaga. Pa-snack, kagaya niyan ay nag-i-snack na po sila.
Buti pa yung mga baboy ay nag-snack na. <laughs> Ito yung susunod guys na i-dispose. Ayan. So hindi gaano kalayo yung kanilang agwat, yung laki. Ito yung una, tapos ito yung pangalawa. Tapos yung nandun sa upper farm, yun po yung pangatlo. Yung isa natin dito guys na may bukol sa pusod ay pumutok po. So wala na po dito yung isang may bukol. Pumutok yung kanyang tiyan, yung bumubukol. E, gabi pa naman yun, hindi na pansin, ayun, sayang. Tapos dito ay nagbawas tayo ng isa. Bali 80 kilos yung timbang ng binawas natin. Yung dito lang guys, itong dalawang kulungan ay isang araw lang po guys yung isang sakong feeds. Malakas kumain. So yan guys, ay maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nasiyahan po kayo sa binahagi ko ngayong video na ito. Pinakita ko din yung mga patining namin kung gaano nakalaki. Yan. So ito ay di magtatagal ay didispose na po ito guys. So yan guys, ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at paki-subscribe na din po at paki-pindot na din po yung ating notification bell para updated po tayo sa susunod nating gagawing mga video. So yan guys, God bless po sa inyong lahat. Ingat kayo lagi.